Sabi tay, pastor, paspas ang trabaho. Kay, awid.
Saan nga ba nagsimula ang kontrobersyal na pagkatao ni Datu Adlaw? Well, kung interesado ka sa video natin ito, pindutin mo na ang subscribe button at pahit ng notification bell para ma-notify ka sa mga video natin. January twenty-fourth nang simulan ni George Santisas aka Datu Adlaw at Bailo Des Infante ang kanilang operasyon na ipadlock ang ilang mga establishment sa Surigao City. Sa isang kuhang video ay makikita na hindi na nakapalag ang isang security guard na naka-duty sa isang commercial building sa lugar matapos magdeklara si Datu Adlaw ng closure o pagsara, pagpadlock sa nasabing gusali dahil daw ang nasabing building nakasali sa kanilang target. May nilabag daw ito na batas sa kanilang tribo. In short, hindi daw ito nag-comply sa free, prior and informed consent, rightful owner sa ancestral land. At kung gusto di umanong magpatuloy ang mga negosyante na target ang kanilang padlock, ay dapat daw magtungo sila sa federal para sa legality dahil ang lupang kinatitirikan ng gusali ay ancestral land. Speaking of ancestral land, ano ba ito? Ang ancestral land ay ang lupain na protektado ng mga lehitimong tribo na kailanman ay hindi ito maaaring ibenta o ipagbili dahil nga ito ay protektado ng I P R A Law or Indigenous Rights Act of nineteen ninety-seven. Ito ang bukang bibig ni Datu Adlaw sa kanyang mga viral controversy. Sa mga nagdaang araw, ilang araw matapos ang unang padlock ni Datu Adlaw, ay hinarang na sila sa checkpoint na kinandak na ng Surigao City in relation sa Comelec gun ban. Dito na sinita ng mga pulis ang grupo ni Datu Adlaw at hindi na sana patutuloyin sa kanilang susunod na operasyon na padlock. Nagkaroon ng sagutan si Adlaw at ang hepe ng Surigao City na si Lieutenant Colonel Mariano Lukban, acting police chief of Surigao.
Oh.
O, doon ka doon. Police ko lang.
Oh.
Ito na kamo sir, pwede magkasamok sir.
Oh.
Kay Korea naman sila sir.
O, isa lang, isa lang. O, isa lang mag-usap.
Oh. Oh.
Naman sila.
Ala, sige, sige na, Nay.
Dili ka, dili ka.
Sige na, Nay.
Tawag ka.
Oo, oh, oh.
Dili ka mo.
Dito, dito sa loob.
Dito lang tayo, mag-usap.
Kaya patudlo eh ha. Dili ka.
Kinsa man dong?
Dili ka, dili ka. Ikaw, nag-video kung gusto mo.
Oh, mag-video tayo. Hmm. Good morning.
Tanggalan ka no. Tanggalan armas mo dyan.
Ah, dili pwede. Sign of justice to.
Sabi ko tanggalan mo ha kasi wala akong armas.
Hindi nga pwede. Ay, video day. Hindi pwede.
Tigil ka ha. Isa ka pa.
Hindi pwede.
Good.
Mag-usap tayo ng mabuti. Ako, si Datu Adlaw.
Pamati anay.
O, sige, sige, sige.
Nganong nagbutang ka ng mga tarpaulin doon? On what ground?
Paminaw.
Ni amo sa ancestral land, o dili batas nga to ha. Respeto ang atong kailangan. Ni atas ancestral land, gi-inform sila na mo-comply sila sa legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines para sa ilang negosyo ug maingon man sa atong palupa, pwede sila mo padayon. Tulo ka inform gihatag sa ila, wa man nila i-receive.
Pil ka.
Wa man nila respeto, gikataw-an man ta.
Mo yan, i-off mo. Para di tayo tayo problema kayo mag-istorya.
O di, di, di man pwede.
Kami ni Dato.
Oh.
Kami ni Dato, i-off mo. Para magkasnabot kami ni Dato ba?
Di hindi na, ato i-live na to para kuan legal. O para legal.
Mo ha, sinabi ko na sa imo di.
Para legal. O.
Kihahon ta ka ng data privacy ah.
Para legal, sige na. O yan.
Kihahon ta ka.
Pag comply na sila ng free prior, pwede na sila mo negosyo. Pag pag comply na sila ng land, okay ba, tapusin muna ako.
Dato. Dato.
Pag comply ng kuan, ah, uh, L O C, so pwede na sila mo sa ancestral land. Kay niya mas ancestral land mi. Rightful owner mi sa ancestral land. Sundon tambatas, inconsistent to Republic Act eight three seven one, I P R A Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law, since time immemorial, na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Yan lang. Batas ang sinusunod namin para sa kalinaw, kaangayan, panaghiusa.
Dato, tagwarningan kita ha.
Opo, opo. Oh.
Utang ina Dato.
Di wag mo kong murahin, hindi, hindi ako, ano, wala pang Republic of the Philippines.
Dato, ako pamati. Eh, pamati anay ha.
Kami mga dato ng decision makers sa ancestral land.
Pamati ha. Kanus-a kami dili nagrespeto sa balaod niya. Nganong ang imo na balaod sa bang imo matuman?
Tapos naman ang fifty years.
Tanong ko,
Oo. Tapos na ang fifty years sa civil government.
kita nag nag-invo ka ng respeto sa kahustisya ha?
Opo, opo. So ngayon,
You must know how to respect sa kamag-anak ng nagkasalain ha?
wa, di ta mag-in English. Dili ko kasabot og in English. Kay tribo ko. Bisaya rata. Oh, Bisaya rata. Batas sa batas. Inconsistent to Republic Act eight three seven ang I P R A Law of nineteen ninety-seven na supersede na repealed. Ang tanang batas sa civil government will only assist, protect, promote the right of indigenous cultural communities.
Di ka mo undang, di ka mo undang. Ha? Mao?
Rights namo. Rights namo.
Sige.
O rights namo. Magkaso kayo kung magkaso kayo. Yan lang. Kung sa legality, sundin natin. Dahil nandito kayo sa ancestral land, dapat mo comply kayo ng free prior sa rightful owners ancestral land na mag-operate kamo sa ancestral land. Kaya na-supersede, na-repeal ang batas sa civil government. Para sa kaangayan natong tanan. Pareho ra ka Pilipino. Respeto lang ang among gipangayo para sa kaangayan.
Eh, respeto lagi. Dili ka lagi nagre-respeto sa katungod ng ibang tao. Kung gusto mo mag-file ka sa korte, mao ba ang gusto mo?
Di mo gani na nag-istorya ta.
Eh, lagi nga nung namadla ka na wala kang court order.
Anong court order? Na-inform na sila, walay katungod ang korte. Executive, legislative, judiciary branches of government will only assist, protect, promote the rights of indigenous cultural communities, indigenous peoples.
Sabi mo, Pastor, dili tam, ah, dili, dato di ta mag-English English or you are ba, nag-violate ka sa kanato.
Sundin lang natin ang batas. Yan lang ang sa amin. Oh.
Dat, dato aja ko paninang pan mo ha.
Ay, hindi. Batas tong atin. Batas.
Dato, naghangyo ako sa imo ba? Sa, eh, bilang hipi dire. Kung gusto mo ng peaceful na kwan.
Oo nga, kaya nga nag-usap tayo ng peaceful. Sundin natin ang batas.
Eh, nganong manggubot man ta dire.
Wala man ta magubot. Ang ato lang, respeto nato ang batas sa Dios.
Dato,
Batas sa Dios, ang amo gidala.
murag sukwahi mo ng tagsulti mo.
Asa man ko dapit, sir, na sukuhe.
Uh, aware ka. Eh, nag-i-invoke ka ng ng katungod mo sa kabalaod, pati Ginoo tag-invoke mo, tapos dili ka magrespeto sa katungod ng ibang tao. Eh, eh, eh ani ba kita?
Hindi. Nagrespeto ako.
Ah, mao lagi dili na ingani na kalitan mo pag kanang na yan.
Nag-explain ako. Hindi lisod sabton. Kaya nga, ito diplomat, exemption sa any mandatorious authority sa government.
But mong ipasabutan ang diri padlakan mo kasi gusto mo.
Kung di mo comply.
Kasi gusto mo.
Kung dili mo comply, hindi ko gusto. Batas. Batas. Oh, nakalive yan, batas. Tibuok kalibutan yan. Sundin natin ang batas para sa kalinaw. Batas ng Diyos. Republic Act eight three seven one, April of nineteen ninety-seven.
Dato, magrespetuhan ta.
Oo nga, nagrespeto. Kaya nga nakipag-usap ako sa iyo.
Respeto. Tapos tagpahunong ka ng pulis, dili ka mumuhunong.
Dili lagi pwede, walay jurisdiction ng pulis. Assist ra mo. Kay organisasyon ra mo. Assist mo sa matuod nga panggobyerno. Federal Tribal Government of the Philippines.
Anong pangalan mo dato?
Datu Adlaw.
Pang complete mo.
seventy-two spiritual advisor.
Patanaw ng I D mo.
Hmm, basahin mo.
Patanaw.
Hmm.
Ano ang pangalan mo?
Yan. Hmm. Videohan mo yan.
Para i-check ko dun sa kwan.
O, sige.
Para may problema.
Hmm.
Anong complete nimo?
Nadia.
Para mag-check ako dun sa I P.
Hmm.
Asa dire?
Hmm.
Kinsa man lagi na, aman lagi yung dapit.
Ah, gani oh.
Asa lagi yung dapit ang pangalan? Ama pangalan niya dire day.
Na oh.
Ngayan niya ba nakasabot ka sa pangalan dili?
Na. Huwag kang ganyan, sir.
Aman lagi ang pangalan.
Sabi mo, respetuhan tayo.
Asa asa lagi ang pangalan mo diyan?
Yan nga. Videohan mo.
Eh, eh nga ni mag-abot ka sa N C I P sa sunod. Covered ka ng N C I P?
Di, magkaso na lang kayo.
Ang pangutana ko, baga ni pang pangutana ko, covered ka ng N C I P.
Oo. Ang N C I P, wala katungod mo recognize sa among tribo. Under ang N C I P sa Federal Tribal Government of the Philippines. Kay wala pang Republic of the Philippines na ana ang balaod sa Dios, Divine Customary Law since time immemorial. Na hibutang ang N C I P mag-assist, protect sa Bangtres, Surigao City.
Taga taga sa mo dato, taga sa kamo. Hangtod ang mag magkano sa mag-ingani.
Ha?
Hangtod kano sa mag-ingani tabo.
Hantod nga mosunod sa legality. Mintras dili mosunod sa legality, magpadayon ang trabaho sa government sa Dios.
Oo.
Practiced by the tribe since time immemorial.
Nang kalaunan ay nagdesisyon na si Datu Adlaw na hindi nilang ituloy ang operasyon nung araw na yon dahil sa kanilang pag-uusap ng hepe. Sa mga sumunod na araw ay bumaha sa social media ang ilang mga video sa puwersahang operasyon na ginawa ni Datu Adlaw at alas singko pa ng umaga nang magising ang may-ari ng gusali dahil sa ingay sa labas. Gumagawa na pala sila ng operasyon Padlock.
Negosyo, tayo and informed consent ug maingon man sa atong kalupa Bill Cruise kay ang titulo of land na kay ancestral domain o public land since time immemorial, dili kini pwede tituluhan kay sa mga pinili sa Dios.
Pati, pati. Sunod ini, sunod tanang. Sa mga mga tao na sunod. Pagtatang kapin.
Ang mga titulo, wala sila legality
Ano Dahil sa alarmang ito, pumalag na ang Davao del Norte Police at nagsagawa na sila ng investigasyon. At dito na nila napatunayan na si Datu Adlaw pala at ang kanyang grupo na Federal Tribal Government of the Philippines ay hindi recognized ng National Commission on Indigenous Peoples o N C I P. In short, sila ay Peking Tribo na ginagamit lang ang batas na I P R A Law para sa personal na interes. Dahil sa hakbang ng pulisya, unti-unti na silang na-intercept at sunod-sunod na ang ginawang live sa Facebook platform ni Bae Lourdes at Datu Adlaw. At sa kanilang mga salaysay o statement ay puro pambabatikos sa pamahalaan dahil sila umano ang gobyerno. Dahil dito tuluyan na nga sinampahan ng kaso si Datu Adlaw at Bae Lourdes ng sampung bilang na kaso. Isa na dito ang public alarm and scandal at ang kaugnay sa paglabag at ang kaugnay sa paglabag nila sa Comelec checkpoint. January twenty-nine, twenty twenty-five, dalawang miyembro ni Datu Adlaw ang ginampot ng pulisya at January thirty naman nang magsisuko ang labing limang miyembro ng Federal Tribal Group at iginiit sa mga sumuko na sila din ay naging biktima ni Datu Adlaw sa pangakong eighteen to fifty thousand na buwan ang sahod sa pagsali nila sa Federal Tribal Group. Kasunod ang pagsuko sa miyembro ni Datu Adlaw, hindi pa pwedeng hulihin ang tumatayong provincial leader na si Datu Adlaw kasama ang kanyang partner na si Bae Lourdes dahil hindi pa lumalabas ang utos ng korte warrant of arrest na laban sa kanila.